Mga nakatatanda, handa na ba kayo? May isang napakahalagang balita na kailangan ninyong marinig, ilalabas na ang bagong ayuda ngayong December eight, twenty twenty-five. Kung isa ka man sa milyong senior citizens na umaasa sa tulong ng gobyerno para sa pang-araw-araw na gastusin, ito ang pinakamalaking oportunidad na hindi mo dapat palampasin. Alam mo ba na ngayong taon, may bagong programa na naglalayong bigyan ng dagdag na suporta ang mga nakatatanda? Hindi ito basta-basta lang na ayuda, ito ay isang malaking tulong na may kasamang mga benepisyo para mapagaan ang buhay ng mga retirees, pensyonados, at iba pang senior citizens. Ang pera ay makakatulong sa pagkain, gamot, kuryente, at iba pang mahalagang pangangailangan na patuloy na tumataas ang presyo. Ngunit paano mo malalaman kung kwalipikado ka? Anong mga hakbang ang kailangang gawin? At kailan eksaktong matatanggap ang iyong ayuda? Sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang lahat ng detalyeng kailangan para hindi kayo mahuli sa pagkuha ng benepisyo. Lahat ng impormasyon ay galing sa mga opisyal na ahensya at mga pinagkakatiwalaang source, kaya tiyak, totoo at makakatulong ito sa inyo. Kaya huwag palampasin ang pagkakataong ito. I like na ang video na ito upang mas marami pang senior citizens ang makatanggap ng mahalagang impormasyon. Sama-sama nating pag-usapan at tuklasin ang mga detalye para matiyak na handa ka na sa bagong ayuda ngayong December eight, twenty twenty-five. Mga kaibigan, alam kong maraming tanong ang pumasok sa isip ninyo pagkatapos marinig ang balita, paano ba talaga ito makakaapekto sa akin? Paano ko malalaman kung kwalipikado ako? At ano ang mga dapat kong gawin para makuha ang ayuda ng walang abala? Huwag kayong mag-alala dahil nandito ako para samahan kayo sa bawat hakbang at bigyan kayo ng malinaw na paliwanag sa mga mahahalagang detalye. Una sa lahat, gusto kong ipaintindi sa inyo na ang ayuda na ilalabas ngayong December eight ay hindi basta-basta lang. Ito ay produkto ng masusing pag-aaral ng gobyerno sa pangangailangan ng ating mga senior citizens, lalo na sa panahon ng tumataas na presyo ng bilihin, kuryente, at mga gamot. Hindi biro ang mga pagsubok na kinakaharap ng ating mga nakatatanda, kaya naman nararapat lang na may sapat na suporta upang mapagaan ang kanilang buhay. Isa sa mga pinakaimportanteng bagay na dapat nating malaman ay kung sino nga ba ang kwalipikado sa bagong programa. Karaniwan, ang mga senior citizens na rehistrado sa PhilHealth, mga pensyonados mula sa Social Security System, S S S, o Government Service Insurance System, G S I S, at mga nakarehistro sa local government units, L G Us, ang pangunahing target ng tulong na ito. Pero hindi lang yun, dahil ang programa ay siniguradong makakarating din sa mga individual na matagal nang naghihintay ng dagdag na tulong, lalo na yung mga walang regular na kita.
Alam ko na hindi madali para sa marami na mag-apply ng ayuda, lalo na kung komplikado ang proseso o may mga kailangang dokumento na dapat ihanda. Kaya ngayong araw, tutulong tayo na gawing simple ang lahat. Isa-isahin natin ang mga hakbang upang maging handa kayo bago dumating ang December eight. Importante rin na malaman ninyo na ang bawat L G U ay may kanya-kanyang proseso, pero may mga pangkalahatang guidelines na kapareho sa buong bansa. Una, siguraduhin na updated ang inyong mga personal na impormasyon sa inyong barangay o munisipyo. Kung hindi pa kayo rehistrado o may pagbabago sa inyong mga detalye tulad ng tirahan o contact number, ito ang tamang panahon para mag-update. Hindi ito lamang para sa ayuda ngayon, kundi para sa mga susunod pang tulong o serbisyo na maaaring ibigay ng gobyerno. Pangalawa, alamin kung anong dokumento ang kailangan upang makapag-apply. Karaniwan, kailangan ninyo ng valid I D, proof of age, at isang certification mula sa barangay na kayo ay kwalipikado bilang senior citizen. Kung kayo ay pensyonado, mahalaga rin na dalhin ang inyong S S S o G S I S I D bilang patunay ng inyong status. Huwag kalimutang magdala ng photocopy para sa mga opisyal na proseso. Pagkatapos nito, ang mga autoridad sa barangay o munisipyo ang magsasagawa ng verification process. Nandito ang mga volunteers o mga kawani ng gobyerno na tumitingin ng mga dokumento at kumukumpirma na ang bawat aplikante ay karapat-dapat makatanggap ng ayuda. Kaya mahalaga na kayo ay magpakita sa tamang oras at araw na itinalaga ng inyong L G U upang hindi magkaroon ng abala. Habang hinihintay ang araw ng distribution, gusto ko rin kayong bigyan ng paalala tungkol sa seguridad. Dahil may mga pagkakataon na may mga taong nag-aabuso sa sistema, mag-ingat tayo sa mga scam. Ang gobyerno ay hindi humihingi ng pera para lamang makakuha ng ayuda. Kaya kung may tumawag o nag-text sa inyo na humihingi ng bayad kapalit ng ayuda, huwag pong maniwala. I-report agad ito sa inyong barangay para maprotektahan ang inyong karapatan. Ngayong alam na natin ang mga pangunahing hakbang, pag-usapan naman natin ang halaga at anyo ng ayuda. Sa bagong programa na ito, ang ayuda ay hindi lang basta cash aid. May mga L G U na nagbibigay rin ng mga grocery packs, gamot, o vouchers na maaaring gamitin sa mga piling tindahan o botika. Ito ay para masiguro na talagang makakatulong ang tulong sa inyong mga pang-araw-araw na pangangailangan. Isa pang magandang balita, may mga L G U na nagplano ng mga health seminars, medical check-ups, at libreng gamot kasabay ng distribution ng ayuda. Kaya mas hindi lang kayo basta makakatanggap ng pera, kundi magkakaroon din kayo ng access sa mga serbisyong pangkalusugan na mahalaga lalo na sa mga edad na kagaya ninyo.
Ngayong December eight ay malapit na, marami sa inyo ang baka nababahala kung paano maiiwasan ang mahabang pila o ang pagsisiksikan sa distribution centers. Sa panahon ngayon, napakahalaga ng kaligtasan at kalusugan kaya maraming L G U ang nag-organisa ng staggered schedules o appointment systems para maiwasan ang overcrowding. Tiyakin lamang na sundin ang mga itinalagang oras at mga health protocols tulad ng pagsusuot ng face mask at pagdadala ng alcohol. Bilang karagdagan, kung hindi kayo makakapunta sa mga distribution centers, huwag mag-alala. May ilan sa mga L G U na nagbibigay ng home service delivery lalo na sa mga may kapansanan o sa mga hindi na makalabas ng madali. Kaya kung kayo ay may kapamilyang nag-aalaga sa inyo, mainam na ipaalam sa kanila ang mga detalye para matulungan kayo. Alam ko na ang buhay ay puno ng mga pagsubok, lalo na kapag edad na ng pagreretiro. Maraming pagbabago sa kalusugan, ekonomiya, at maging sa ating mga paligid. Kaya naman ang programang ito ay isang malaking biyaya, hindi lamang sa pananalapi kundi pati na rin sa pangkalahatang suporta. Ngunit tandaan, ang tulong na ito ay hindi permanente, ito ay isang pansamantalang hakbang upang matulungan kayong makabangon at makapagsimula muli sa isang mas maayos na buhay. Huwag nating kalimutan ang importansya ng pagiging maalam at maagap. Maraming tao ang umaasa sa ganitong uri ng ayuda, kaya napakahalaga na tayo mismo ang maging responsable sa ating mga impormasyon at hakbang. Huwag matakot magtanong sa inyong barangay officials, mga social workers, o kahit dito sa mga opisyal na websites ng gobyerno upang siguraduhin tama ang mga impormasyong inyong natatanggap. Ngayon, nais kong hikayatin kayong maging bahagi ng diskusyon. Ibahagi ninyo ang video na ito sa inyong mga kaibigan, kapamilya, at kapitbahay na senior citizens. Malaking tulong ang maagang kaalaman para sa kanila upang maging handa sa paparating na ayuda. At syempre, kung may tanong kayo habang pinapanood ito, huwag mag-atubiling mag-comment sa ibaba. Sisikapin kong sagutin ang mga ito sa abot ng aking makakaya. Bilang pangwakas, nais kong ipaalala na ang pagkakaroon ng suporta ay mahalaga, ngunit ang pagiging maalam at mapanuri ay mas higit na kailangan. Sa panahon ng mabilisang pagbabago ng mga programa ng gobyerno, tayo ang pinakaunang sandigan ng ating mga sarili at pamilya. Kaya huwag hayaang maligaw sa mga maling impormasyon. Kaya mga kapwa ko senior citizens, sama-sama nating harapin ang bagong yugto na ito. Ang December eight ay hindi lang isang araw ng pag-asa, kundi isang hakbang patungo sa mas maayos na kinabukasan. I-update ang inyong mga dokumento, makipag-ugnayan sa mga autoridad, at siguraduhin handa kayo upang tanggapin ang tulong na nararapat sa inyo. Kung nakatulong ang video na ito para maging malinaw ang mga dapat gawin at malaman tungkol sa bagong ayuda, huwag kalimutang i-like at i-share. Tulungan natin ang bawat isa na magkaroon ng tamang impormasyon, dahil ang kaalaman ang unang hakbang sa pagbabago.
Maraming salamat sa inyong pagtangkilik, at asahan ninyo na dadalhin ko pa sa inyo ang mas maraming impormasyon tungkol sa mga benepisyo at programa para sa ating mga nakatatanda. Hanggang sa muli, ingat po kayo palagi at mabuhay kayo.